Ano ang gagawin? Hindi ko na mapigil ang hindi na makati. Bakit parating nakikita ang galing nasisisi? Mabuti nagagawa iglap na sandali sa aking buhay. Sumagi sa isipan ng mga pagbilin ni inay. Nagpipikit mata nagdarasal, hindi lubos maisip at hindi makaalis.
Para. Tama, para ho.
Unti-unti kong pipilitin magbago, nagbago ako ay diretso.
Hindi mo bayad eh.
Trabaho, lalakbay at iwas sa malayong lugar. Di alam patungo sa padaan. Mga pulang ipinamana ay biglang sisibol. Katulad nung una na ako'y matapos.
Sa disgrasya, akala ko ako'y nasa langit na pinulot. Ngunit ito isang sigalot.
Iniwan ang magulang sa bahay magulo. Kaya nag-iisa na at magaling malito. Paano matatakasan ang mga nakaraan? Dali mga natino, oras na ang nais ko makapiling niya ng aking hiling. Bago na lang kay walang ang aking anak. Patawarin mo ako sa pag-isang kong ito. Mahal kong ina, sana'y maunawaan niyo ako.
Bagong salta. Pero tipong malakas ang dating ah. Malakas ang arrive. <laughs> Anong malakas ang arrive? Malakas sa tadyak. Ang pang-welcome sa arrival. Para mabilis ang departure. Hoy, bigay na. Hoy! Bebong! Tumigil ka, Rico! Nakikialam ka na naman eh. Ano? Gagamitin mo na naman ang pagiging anak ng baryo, Captain. Bakit? Ano bang problema?
Ano ba atraso nito?
Bagong salta. Pero mayabang na.
Eh paano nyo naman nalamang mayabang yan? Eh ngayon nyo lang nakita. Yun nga eh.
Teka, teka, teka nga. Alam nyo, sa tingin ko, napadaan lang to eh. Di ba pare? Dapat, kung siya bisita dito, tratuhin siya ng tama. Bumibisita lang. Di ba? Siguro naman, tama na yung itrato siyang tama. Di ba pare?
Pasalamat ka. May attorney ka na kagad. Tara!
Kana nga, matanggal nga to. Whew! Teka muna, sino ba pupunta mo dito?
Ah, hinahanap ko si Aling Marcela. Marcela Ramos. Ito nga yung... yung direksyon ng bahay niya. Oh.
Tignan ko nga. Marce... Marcela Ramos. Ah, baka si Propeta Sela.
Ano? Trumpeta Sela?
Propeta Sela. Yung manghuhula. Tama, si Propeta Sela nga ang hinahanap mo.
Magpapahula ka ba o manghuhula ka rin?
Hindi, pare. Kaibigan matalik siya ng nanay ko. Saan ko ba siya makikita?
Pare, bago mauwi sa sayawan tong pagkakaibigan natin, mabuti pa eh, sasamahan ka na lang namin.
Saan?
Doon oh. Ito pare, pana. Tago mo, remembrance.
Tara, tara.
Tara.
Pare, nakikita mo ba yung bahay na yon? Doon nakatira si Propetang Sela. Papunta doon, sasamahan ka niya. Hindi na kasi ako makasama eh. May lakad pa ako, pare.
Salamat ah.
Sige.
Hayaan nyo, balang araw makakaganti rin ako.
Okay lang yun.
Tayo na, kung bahala sa'yo.
Ang bulate, bago maging sawa, kailangan palutangin na sa dagat.
Tama-tama. Dumarating si Bagyo. Katakot-takot at tamang aabutin sa akin yan. <laughs> Yabang mo ah!